Kasunod ng pagpresenta ng mga hakbang ng Department of Trade and Industry o DTI sa Komite ng Kamara, pangunahin nilang tinututukan ngayon ang pagpapalawak ng oportunidad para sa micro, small, and medium enterprises o MSMEs. Ang buong detalye ihatid ni Kate Renya, live rin mula sa Batasang Pambansa. Kate?
Tama ka dyan, Princess. Kabilang nga sa mga inilunsad na programa ng DTI ay ang Fair Trade and Consumer Protection Program na naglalayong tiyakin ang patas na kalakalan at proteksyon sa mga mamimili.
Sa pagharap sa Committee on Trade and Industry ng Kamara, binigyang diin ni Department of Trade and Industry Secretary Cristina Roque ang kahalagahan ng trustmark ng ahensya. Ito'y matapos i-anunsyo na kabilang sa kasalukuyang programang isinusulong ng DTI ang Fair Trade and Consumer Protection Program. Anya, isa itong hakbang para protektahan ang mga consumer laban sa lumalaganap na online fraud sa e-commerce.
We must protect the consumers from the goods that are being sold in the market, both locally and local products and global products. So we, as mentioned earlier, I saw here that yung trustmark, we need this because, to be honest, there's a lot of fraud that's going on in the e-commerce platform. And it seems that the problems are the same or the issues are the same every day. So we need to be able to have credibility for at least for the sellers, so to protect the consumers from spending their hard-earned money dun sa mga sellers that are not reputable.
Sa pagdinig, ibinida rin ng ahensya ang inisyatibong Tatak Pinoy na nakasentro sa pagpapalakas ng mga lokal na produkto at negosyo sa mga rehiyon. Bahagi rin nito ang pagtatatag ng mga bagong DTI provincial offices sa Negros Island, Sulu at Davao Oriental para mas maabot at matulungan ang mga negosyanteng nasa probinsya. Patuloy ding ipinapatupad ang Kapatid Mentor Me Program, Youth Entrepreneurship Program, Philippine Bamboo Industry Development Council at Cooperative Development Program, maging ang pangkabuhayan sa pagbangon at ginhawa program na nagbibigay ng tulong at pagsasanay sa mga micro-entrepreneur, lalo na sa mga naapektuhan ng krisis at kalamidad. Kasabay nito, inilunsad din ang Malikhaing Pinoy at Philippine Design Program.
The Malikhaing Pinoy and the Philippine Design Program, which celebrate creativity and promote the global competitiveness of Filipino design, products, and talent. And finally, our cooperative development programs, which strengthen community-based enterprises and enhance collective participation in economic growth.
Princess, itinutulak din ng DTI na maisulong ang pagbibigay ng pondo at oportunidad sa mga negosyong pinangungunahan ng mga kababaihan, lalo't 62% ng business establishment ay women-led. Dagdag din niya, bilang host ng ASEAN ng Pilipinas sa susunod na taon, isa ang MSME development sa target nilang talakayin. At yan muna ang update mula dito sa Kamara. Para sa totoong balita sa Bagong Pilipinas, Kate Renya, Congress News.